Good morning mga kaepal. For today's video, meron tayo rito mga reta-retasong mga kahoy. Ano kaya ang magagawa natin dito? Dahil yung mga kahoy na reta-retaso na yan, na akala mo panggatong na, ay mapapakinabangan pa natin yan dahil mga matitibay pa yan.
Yes!
Pati itong plastic puting na binaklas natin doon sa nirepair nating sopa. Hindi pa natin tinapon dahil pwede pa. Gagawin natin bago ulit. Konting linis at pintura lang, pwede na uli yan.
Yes!
At ito na yung mga retaso nating kahoy. Tanggalan muna natin ang mga pako at saka natin a-assemblein mga kaepal. Kung may mga reta-retaso kayong mga kahoy dyan mga kaepal, pwede nyo rin gawin to. Itong ginagawa ko, kayang-kaya nyo rin to mga kaepal.
Yes!
Sukat, sukat, sukat. Then, ang tatanggalin nating parte yung marami ng pinagpakuan para ang matirang parte yung matibay.
Yes!
Babala, mag-ingat sa paggamit ng circular. At ito na yung mga naputol natin mga kaepal na mga kahoy. At syempre, coffee break muna.
Coffee break? Pero may yelo. Ano ba yan?
At tapos na nga tayo mag coffee break. Pagduduktong-duktongin na natin gamit ang pako. At syempre, didikitan muna natin ng stick well para mas makapit, mas matibay.
Yes!
At naka-eskwala rin yan mga kaepal. Ayan o. Oh. At eto na, tapos na natin assembly ng mga kahoy at mapatibay. At meron din tayong nakuha ang kaprasong maliit na plywood. Yun naman ang pang-iibabaw natin bago natin dikitan ng mga foam. Tapos mga kaepal, kumuha muna tayo ng manipis na Uratex foam at doon natin i-stapler ng i-stapler ng i-stapler. Ay, tacker pala. Anong itataker ng itataker sa ibabaw para kapit na kapit. At dyan natin ididikit, ira-rugby yung mas makapal pa ng mga foam.
Yes!
Rugby time mga kaepal. Huwag niyong sisingutin yan, malakas ang tama niyan. Pag naamoy mo yan, tamang tawa ka dyan. Nako, naamoy ko pala. Ayan mga kaepal, naidikit ko ng mas makapal na foam. Diniindiinan ko lang dyan para mas dumikit. Pero papatungan pa natin ng isa pang layer ng foam na mas manipis naman. Ayan, at nilagyan ko ng mga marking para hindi ako maligaw. Para balance yung mga layo. Ira-rugby uli natin yan, then itataker sa mga gilid. Ayan, ididikit lang natin sa gitna at diinan para dikit na dikit.
Yes!
At saka natin itataker paikot.
Wow.
At ngayon ay magtatabas naman tayo ng leather natin mga kaepal. Black na leather na ipambabalot natin sa ating project na ginagawa ngayon.
Yes!
At eto na nga mga kaepal, babalutan na natin ng ibabaw. Then konting hatak-hatak lang para mabanat at saka natin itataker.
Then, isusunod na natin lagyan ng leather ang baba. Pabaliktad muna natin kakabit, saka natin itataker at saka natin patitibayin. At saka natin papatungan ng rubber strap, itataker at papakuan ng pakong bakya. At saka natin papaikutan ng foam. Then, saka natin babaliktarin na yung tela, yung ating leather sa baba.
Yes!
At saka natin natataker sa ilalim. Pero bago natin itaker, hatakin natin mabuti para mawala yung mga kulubot at magpit siyang mabuti.
Yes!
At second to the last, lagyan na natin ng tela sa ilalim, pinaka-cover sa ilalim. Yung cover sa ilalim kahit hindi na siya leather, kahit ordinaryong tela na lang. Ang kinabit natin dyan, Canadian cotton. Then last but not least, kakabit na natin ang ating mga paa na second hand lang. Pininturahan lang natin kaya mukhang bago. Pero matibay pa yan. Itotornilyo lang natin mabuti para hindi uuga-uga o aalog-alog. At eto na ang ating finished product mula sa mga retasong kahoy at mga titirang foam at tira-tirang tela. At second hand na plastic puting. Nakagawa tayo ng isang simpleng upuan na ipangreregalo natin sa ating kumpare.
Wow.